Halin sa amo sini nga slide, ini naman nga slide ang testingan ta.
Hop, hop.
Ini sa sini nga episode. Padayon kita sa aton nga pag-explore sa NegrosOriental. Ang SantaCatalina NegrosOriental ang isa sa mga banwa nga naghatag sang importansya sa mga tourist spots nila. Basta gani may lugar para sa turista, may dako nga billboard para mahapos tultulon. Halin sa Kabankalan City via Barangay Tapi, Bantayan Road, gwa kita sa Bayawan City, NegrosOriental, kag after Bayawan, SantaCatalina na. Sementado ang dalan, tawhay ang biyahe kay wala masyado sa salakyan sa sini nga rota, mga two hours nga biyahe. Kag diri sa SantaCatalina, makit-an ang SantaBucks Eco Adventure Park. Sa higad lang ini sang dalan, makaparking sa gwa. May dako nga streamer sa gwa para hapos pangitaon. May entrance fee nga one hundred pesos for adult kag fifty pesos for kids. Ang five years old and below nga kabataan, libre na.
Yes, sir.
Entrance is one hundred.
Yes, sir. Ah, included included sa spider web ug regular nga palo ride, sir.
Ah, anong included? A spider web kag?
Regular nga palo ride. Regular nga palo ride, sir, katong twin nga kaning naga nagasto nga.
Ay, ini.
Ah, mo na siya regular.
Regular but may, ma- may special?
May super extreme, extreme, at saka oh, super, yung pinakamahaba, sir, yung pinakataas.
Ay, grabe. Anong <laughs> super extreme? Anong... Ah, pinakataas.
Oo.
Sige. So, ang na-include sa one hundred is the spider.
Spider web, tsaka yung regular na palo ride.
Anong ibang, anong ibang activities meron, sir?
So, ah, swing, sir, giant swing.
Giant swing. Different payment na.
Ah, yes, sir. Yung, may additional yun, fifty per head.
How much? fifty per head.
Sa imong entrance fee, libre na ang pagsaka sa Giant Web kag sakay sa Palwa Ride. Ang Palwa Ride, masakay ka sa sini nga daw bagon samtang nagaslide papanaog sa mga paklang sang lubi. Daw si Santa Claus. Ginpang screw isa-isa ang mga paklang kag may mga ginpreparar nga mga inugbulos diri. Bugana abi ang mga puno sa lubi diri. Ini ang normal nga Palwa Ride.
Kamusta ang feeling, ma'am?
So nice.
Wow.
Maka, maka, Feel
What, ma'am? Ano, ma'am? Ano, ma'am? Ano? Wow!
May extreme, mas malaba, may humps sa tunga-tunga para extra nga thrill sa ride. Ini ang paborito nga ride sa mga bisita. Ang ini nga grupo halin pa sa Himamaylan City. Gin-enjoy man nila ang ilang adventure diri sa Negros Oriental.
Wa gid kay gina-control naman sa babaw. Pero kung di
Ah, hindi.
Mm.
siguro pag-control sa ibabaw.
Malam, malam gani kita kami mas malumpat gid kaya.
Ang didra ka makabasa pag amo no.
Kaya mo gani kita ko to.
Kaya bahali at atay mo gamay.
Oo.
Gamay naman.
Kita ko sa gani.
Kung extreme ang trip mo, may dugang nga bayad para dira. Dugang man abi ina nga excitement. Question, makasarang ni ayhan sa akon ang mga paklang sa lubi?
Makasarang siya sa akon?
Ha? Oh, kaya kaya man.
Basi ako mag, mag, mag-bounce, basi bala mawasak ako.
<laughs> Kaya may mga may mga lubid naman dyan.
Testingan tagid bikon bakon.
Ginadya si anay kay daw ref ang iyay karga. <laughs> Ang pinaka-maximum. Okay. Okay. Tapos,
Atras ka, dapit ka.
di ah. So parang T L, paano T L? Muna niyo. Oh, ah.
Ang
Hindi, ang edad sa bata nga pwede makasakay pila?
ah, pwede dire. Pwede one year.
One year old?
Oo.
Ikargahon lang sa parents.
Ah.
Pinakatigulang yung pila pwede. <laughs>
Ah, sa senior siya, wala na ka pan sa senior basta masakay.
Wala gina wala gina-allow ang senior?
Ah. Wala siya.
Bawal.
Pwede ang senior dito.
Ah, pwede, pwede.
Oo.
Basta magtatak.
Kada ka.
Okay.
Okay, three, two, one, go.
Op, op. Yun. Bawas out. Wala pa.
Sabi ko na wala pa ba?
Okay.
Okay na, okay na na. Oo.
Okay. Sa muna to siya. Ang duha ka free ride sa dala sa entrance mo, no? Pang ano ah, pang pabugtaw sa imong lawas nga tulog.
Te, bakod ah. Nakasurvive siya. Siya ang concern ko ha, hindi akon kaugalingon. May ara man sa spider web nga makataklas ka mga twenty feet ang kataason sini. Pero kataas ka na kag may weight limit kuno. Basi ibalda ta diya.
Oo.
Kulbaan ko diya. Basi mabugto niya sa akon niya.
Pila yung timbang?
Secret. <laughs> Di ako alam ko medyo no. Hawa. Taas uy. Pilang maximum weight nga pwede ka saka?
Ah, may nakasaka naman siya ga one hundred eighteen Oo.
Pounds? one hundred eighteen pounds?
Oo.
Pati inubo gamay na iya. Sumsobra ko na iya. <laughs> Gawa ko na karon chorizo kag ginigoto. <laughs> Hindi ko na guro no.
Kag may ara man sang swing, hindi basta-basta nga swing. Ihabyog ka halin sa ibabaw mga twenty feet ang kataason. Hindi na ta diya magpatig-agaw ya ah. Arya, may double ko. Siya ni anay ah, may isog niya nga tawo.
Hello.
Ipasaka, amat-amat ang swing. Sa pagsaka pa lang, matyag mo, daw ginasentensyahan ka na.
<laughs> Okay na ko na, swing na ko na.
Kag ihabyog ka na!
Hilay! Hindi mo tayo hilay.
Te, te, halyat atay ay.
Hawa?
May restaurant man diri para kung ginagutom ka pagkatapos mo sang activities. May mga kadang kag iban pa gid nga mga activities gamit ang indigenous materials. Pwede lang man gali, no? Pwede himuon nga kalingawan ang mga bagay nga makita sa aton lang palibot. Ini ang gina-offer diri sa may SantaBucks Eco Adventure Park. Para sa episode sa Tripping ni Roming, i-follow mo nga Facebook page kag YouTube channel, Digicast Negros. Sige-sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Roming.